Din, kay iano mo kay kuya.
Kagatin mo ito.
Bawal po na yosi.
Sige.
Sige, kagat.
Kagatin mo lang yung damit mo.
Kagat mo.
Yan ganyan, sandal ka dyan.
Kaya mo doon ng ano, kahit na anong pang padulas lang.
Langis po.
Ano may dala kaya?
Yan yan.
Ay, sige.
Opo, sir.
Okay na yan.
Uy. Tapos si mama niya, nauna pa na, nervous na. Mm.
Namatay na.
Okay na si mama niya.
Ayun na, <laughs> nagimatay doon sa bahay.
Sakit ha?
Kagatin, basta kagatin mo lang, kagatin mo lang.
Sakit, kagat mo. Huwag ka na magtingin.
Tagtag tayo ha.
Pabayaan mo lang.
Anong favorite song mo?
Wala, sige lang, sige lang.
Sige, basta kumapit ka na sa akin.
Mabalik na?
Wala pa, wala pa.
Huwag mo kasi tignan. Umikot ka lang.
Ayun na, nakapikit na nga eh.
Umupik na, pikit ka lang.
Hindi niya nakakaya eh.
Hindi na kaya.
Sige lang, relax lang.
Sige lang, kaya yan.
Kaya mo yan.
Hinga lang.
Mga malalim.
O, yan na oh. Malapit na.
Relax lang.
Malapit na oh.
May girlfriend na ba siya?
Ay.
Anong pangalan?
Anong
Ay.
Ayan na, malapit na.
girlfriend?
Ay, may asawa na po.
Pas na po. Wala po.
Yung mga anak mo na ang banggitin mo, yung dalawa.
Pa, pa.
Malapit na.
Malapit na oh.
Malapit na matanggal, Kim.
Isin mo. Ginusto mo yan eh.
Ayan na oh. Okay na oh.
Kuha mo yung parte mo ngayon.
Hindi rin siya nabalik ng tuluyan.
Sana.
Ha?
Kailangan pa x-ray para sigurado.
Anong bumigay, boss? Isa lang, ano?
Yan na, unat-unat na ha. Relax lang.
Naunat na, Kim. Okay na oh. Paano na lang to?
Wala, una lang masakit yan. Hmm.
Yung sa 3x3 sa Puerto, 100,000 gastos niya.
Hmm, ganito lang.
Yung kay ano, yung, yung kay yung kay
Ganun, ganun yun.
Naka-otso po.
Kabugatan.
Andun kami, ay ewan ko.
Dali rin yung kay ganito niya eh. Balik rin to, balik rin to to.
Sige lang, sige lang, tigilan mo. Okay na.
Ah, hindi niya pa pinaano.
Ewan ko nung ano,
Nag-send siya ng Ano kaya naman natin
Oh, yan na. Nag-straight
nahihilot siya nata.
dito?
na. Otso pa na yan.
Yung batang kabugatan.
Oo. Eh, tinali, binendahan lang daw eh. Hindi naman siya pinapunta sa hospital nung ano eh, ng MDRRMO eh.
Hmm.
Ah.
Ibig sabihin, hindi siya ganun ka ano. Kasi yung iba, pinapapunta nila sa hospital. Pero dapat makapunta rin siya dito para ma-check natin, di ba?
O, kaya ba?
Straight na yan ha. Oo. Oo.
Straight na, Kim oh.
O, pwede naman mamaya-maya.
Ay. Okay na, mamaya.
Mamaya.
Oy.
Huy.
Oy.
Okay na.
Nahimatay na yata.
Ay, sasakit yan.
Sige lang.
Normal yan. Masakit kasi masyado.
Sige lang, sige lang.
Ano yan?
Sige lang mga, okay lang yan.
Wala yan, normal yan ba na pa?
Okay lang yan, ma.
Gising.
Gising!
Oh, masakit talaga to.
Kaya okay na, kaya mo pa?
Oy, gising!
Ay, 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 ay.
Sige lang, huwag kang mataranta, relax lang.
Uy, kaya mo pa?
Normal yan, masakit kasi.
Bilang ka, ako pa nagpapabunot ng ipin.
Parehas lang.
Tapos is, ano na to eh. <laughs> Nagbibilang ako 1 to 100.
Sige lang, sige lang. Hindi niya masakit talaga to.
Mm. Oo.
Wala na, una lang masakit yan.
Ano?
Bilang ako 1 to 100.
Eh, halos lahat. Halos lahat. Pati mama niya, nervyosa rin. Ayun.
Di mas lalong ninervous yung nanay mo.
Flash ka.
Tuwid na.
Outing pa.
Mm. Thank you, Lord.
Skim pa.
Otso kanina eh.
Oo. Para ano,
Ito yung tama dito sa ilalim.
Ako. Saan mo nilagay yung ano kanina?
tumutulong na
Nalagyan lang ng ano.
Bumili ka na dyan ng ano.
Ano yung ma- anong maganda dyan?
Ka ng video dito.
Pasiminto o ano?
Yan na po.
Lagyan ng kahoy.
Dito sa ilalim lang. Kahit hindi naman kahoy, yung kahoy balutan niya ng ano para hindi magsugat.
Kahit. Hmm.
Tapos wag mahigpit. Parang ta- tipong ano lang. Oo, pang alalay lang.
Pangalalay na lang doon sa kahoy.